Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta na po kayong lahat? Kanina pa po tayo dito sa tubigan po sa kabilang ilog. At ngayong umaga po ay maglilinis po tayo ng punlaan po natin ng palay. Gawa ng mga first week po ng December tayo po mababad na. Ang ating ibupunla nga po ay yung hybrid po. Kung naalala niyo po na kinuha po natin sa bayan, yun po ang ating tatanim ngayong panag-araw po. Bali kanina po yung ating napiso na ito, gamit po ay yung gulong po. Ay ngayon, medyo matigas po itong ano, ating punlaan. Kaya pinalitan po natin ng spiral. May kasama po tayo, may nagbabalik po. Si Paring Atan, ito po ay nakasama na natin noon. Matagal na po, siguro mga isang taon na po nakalipas. Gawa nang nagtrabaho po siya sa ano, Maynila po. Ay ngayon, mahina daw po ang trabaho doon. Ay nagbalik po dito. At nakasama po natin. Pre, Paring Atan, nagbabalik pre, kaway. <laughs> Yan, Paring Atan. Dati na po natin nakakasama si pare. Yung pare, ano yun, pare? Ah, pare! Ah, pare! Ay, igat, igat, pare! Ay, igat, igat! Igat, pare, igat, igat! Igat, pare! Kunin mo! Kunin mo, dali! Hawakan mo! Ah, igat, pare, igat! Pare, may palos! Palos! Dito, dito, hawakan mo! Pare! Ahas, ahas, palos! Palos, pare, palos! Pare! May igat po dito. May igat. Kukuha ko ng ano, nakakatakot eh, yung guwantes. Kumuha po tayo ng guwantes mga kaparmbin. Ay may nakita po akong igat, wari ko yun, igat. Na andun ay nakatakot pong takmain. Dini po yan oh. Ating papadaanan po ulit. Dini pre. Nawala. Nawala pre. Sumuot. Nawala ano. Nasuot pala yun. Dadali na po ay yung igat. Halos tubigan. Nawala.
Ayun, ano kaya yun? Nawala pre! Nawala! Yan, bali palitan po kami ni pare. Yung panabihan po ay sa isang araw na po natin nilinisan. Ang ating inuuna po muna ay yung kumbaga po itong luwang po para mabulok po bago tayo maglagay ng ano po, ng binhing palay. Mga isang linggo pa naman po mahigit hanggang 10 araw po tayo makapaglagay nito. Ang damo po nito ay bulok na. Yan. Dito pre. Yan. Oh, haplo na yan. Nawala pala yung igat eh. Nawala. Ay biglang umulan po. Kami po ay sumilong muna at mabasang maigi. May plastic pala para dyan ah. Pwede ah. Makuha tayo. Yung pambalot po. Ah, meron na po muna. Tinapay. Habang naulan eh. Yari na pong anuhin, araruhin. Yan, ang bilis eh, no? Pagka may gamit pa rin, no? Kanina yung gubat po noon.
Nawala na agad.
Nawala po ay. Oh.
Ikaw ba para saan nagtrabaho? Sa Laguna ba? Ano?
Batangas.
Ah, Batangas po pala si paring ano, Atan. Matagal-tagal na rin, no?
Ilang buwan na rin ba doon?
Hindi na tayo ay huling contractor tayo dun sa ano ah.
Ay, isang taon na rin yun.
May isang taon na, 1 year na eh. Pinapanood ko dun sa kay mami ano eh.
Hmm.
Nag-contractor tayo.
Oo.
1 year na nakalagay dun eh. Di sa vlog.
Hmm.
Isang taon na po halos kaming ano. Hindi nag-contractor. Anong trabaho para dun?
Bubong?
Ah, sa bubong po pala ng mga ano, building.
Hmm.
Anong building ng ano?
Ano, pabahay yun eh.
Ah, sa mga pabahay. Kayo nakakakontrata.
Hmm. Subdivision.
Hmm. Lalatag ng mga bubong.
Hmm.
Mga ilang ano, floor ang ganong building.
Yung third floor.
Hanggang third floor po ang ano, binububungan nila. Naglalagay ng mga screw, ano, may screw na.
Oo, maliit man yun, mga yero, maganda lang makalakad.
Ah, hindi yung bakit ganun?
Maikli lang. Skim coated.
Dalaban nyo ba ang ano, ang ganitong sa bakal?
Hindi.
Bubong lang talaga.
Hmm.
Yung ba ang nagawa ng bakal?
Iba nagtatraso.
Trusses.
Bubong lang.
Hmm?
Bubong lang. Insulation.
Ay, yung puti.
Hmm.
Parang hindi mainit.
Lalagay na sa ilalim.
Kaya ngayon ba, wala bang ano nga doon? Kontrata.
Pero yun sa Manila.
Ah, malayo.
Batangas wala.
Ah, pag Maynila, hindi ka nasama.
Hindi.
Malayo maigi.
Kasama ko na, extra lang.
Hmm.
Mga dalawang araw lang.
Hmm. Naglabasan pong igat, oh. Pre, kuha. Yan, oh, igat.
Igat nga ito, ano.
Igat, pre, kuha. May kasama tayo doon, ah. Yan, oh, nuluklo pre, nuluklo.
Hmm.
<laughs> Ay, igat, oh. Meron na dito. Pre.
Palos ito, palos ano.
Palos, pre. Tinamaan ng ano, no.
Yung spiral.
Ay, oo. Nari po, oh. May malaki ba nito? O ganito lang lahat.
Ano ko nga. Malaki yata yan.
Eh, bakit ang kami rin dito? Ito yung naninira ng ano eh, pare. Pilapil ito.
Yan.
Oo.
Kaya yung baha.
Ay, baha, ano.
Yung baha.
Ay, ibig sabihin may igat ng ano, ilog. Yan, naglabasan pong igat, tsaka yung palakang bukid po naglabasan din. Tsaka igat. Nasaan, pre?
Ay, ari oh. Yan. Ito po oh. Oh. Ba't dalawa pa rin nasa yung malaki? Nawala yung malaking kamo. Wala nga. Ah, ano nangyari? Kala ko marami ari.
Tatlo na yan eh.
Yung malaki pa rin nasa na?
Nakatagkal.
Ah, yung malaki po yung nawala. Oh. Ah, ang laki nun pa rin nawala.
Napunit.
Eh, sayang ano. Nasa na? Di ko nakita pare oh.
Ah, wala na yun dyan.
Nasa na? Ay. Pagkasayang po. Tuhugi pare ari.
Ito yung mapupunit na rin eh. Oh.
Alin?
Hmm.
Ay dapat pala sako. Ano? Saan may lagay yan?
Tuhugin ulit.
Paano? Ay, ang dami na dito. Ang lalaki po. Gawa ng ito po yung nabakante. Kaya ito yung naglabasan. Masarap na rin prito pre. Ano? Hmm? Ano?
Hmm.
Biglang ulan po. Yan oh, lakas. Pare, igat pare. Igat yun oh. May igat uli. Dito may igat yan oh. Diyan, may igat. Kapain mo igat. Wari ko. Ayun wala. Lakas po. May nahuli po uli oh.
Igat.
Padalwa. Ang dami na labas ano pre.
Hmm.
Nabakante po ay. Ah. Sarap ng prito. Naglalabasan ay. Ano? Nadami na. Nadami na. Palaka. Igat. Libreng ulam. Pare, are oh. Meron dyan.
Ay, pare, oh. Ang laki oh. Oh. Palaka pre. Ito yun. Hindi ano, bukod. Hindi ito. Iba pa rin ano. Pre. Oh. Wala. Wala dito. Ang bilis po. Huli din. Mas mabilis ang kamay ko. Oh. Huli din. Labasan po ay. May malaki dito eh, nawala. Sarap po nito. Piniprito. Para po natin nahuli oh. Yan. 11:30 na po ng tanghali mga FarmVin. Ayos na po ito. Nalinis na po natin. Pero ito po ay hindi pa final. Baka mga dalawang tama pa po ng traktor. Eh sa ngayon po ay ano pa ito ay sariwa pang maigi. Ay saka na po natin uli babalikan ito kapag ka medyo bulok na po. Yan. Iba-iba na po ito. At tayo po lumipat na doon sa may kabila po. Yung kasunod na pitak po. Gawa ng tuloy araro na po tayo. Gawa ng may mga ano pala. Matitigas po yung iba. Yan po, yung ating hand tractor po. Hindi po natin nababada ng tubig kaya medyo makunat po. Ating inararo na po ito. Yan. Ito po muna ang ating inuuna, yung mga luang po. Yung panabi po, madali na yan. Pwede nating sprayin po yan sa ano, damo. Para madali. Ganito po muna. Kapag po hindi natin inararo yan, hindi po magkakaputik yung ating luang po. Andito na po tayo sa ating dating fish pond po. Dito na lumipat. Ah, matigas din po. Pre! Mamaya na uli. Tanghali na. Nagkakaputik na po. Mamaya na pre. Uy.
Ano po ng damo oh. Ngayon na ulit pre. Makakabili ng krudo ano. Kaunti na oh. Ano? May patubig naman na tayo pare doon. Ano? Tara. Mamaya yan ay puno ano.
Okay.
Makunat kapag ano, walang tubig ano. Pero buhag naman.
Buhay pa na.
Ayos naman oh.
Buhay
Malambot naman ha. Yan, patubig po natin oh. Maya maya ito'y puno na pre. Dito na po tayo sa kubo po. Si mami po pala yung nagisa ng patula po oh. Pananghalian po natin. May giniling na karne po yan. Saging, matamisin. Bulang lang po kagabi tira. Pre, kain na pre. May kain na.
Ayun, sana ko lang are.
Mga bata po ay bumaba daw. Nabili po ata ng tinapay. Ay, salamat po. Ito, yan. Sariwa-sariwa ano. Kapipitas lang po eh. Ilan na pitas mo may?
Dalawa.
Kaya na may. Sabay na.
Sandali, tatakpan ko.
Hmm?
Tatakpan ko pa. Sayang pang pahabol.
Isasay ka ba?
No, kulang eh, gawa ng bata.
Ayun.
Hindi man din yung kakain ng bahaw. May sayang lang kanina umaga. Pare-pares tayong galing doon. Eh,
Nagtanim po pala si mami ng ano?
siyempre, tanghali na, eh di inuna ko yung ano, gulay at para makakain na.
Naghuli. Naghuli po ng sitaw.
Pagtingin ko yung ano na eh.
Natapos may isang ano may.
12:07 na pagdating ko. Kaya sabi ko, ay gulay na lang muna. Isang mata pa lang pala. Doon sa ano.
Ayan, paano natin? Marami pa.
Dami pa.
Comfort po yung binili natin sa bayan ah.
Dinadalwa-dalawa ko na. Ang dami, kala ko in-spray mo yung kahapon. Ang dami pa rin ano, anong tawag doon? Yung, ano yun yung army worm.
No. Mainiton.
Army worm pala natira doon. Natago ata doon sa ilalim.
Okay. Ayun. Nahinog na po itong turda natin.
Tinaba ng bagyo.
Ayun saba.
Nagpiyesta. Naubos ng manok.
Tinuka ng manok.
Ay di busog po yung manok.
Eh.
Natukyan dun sa ano, sala ng kuprasan.
Sarap.
Nagpiyesta eh, di iwan-iwanan baga.
Yung pista maganda din sa akin ni Carlo, yung ganyan.
Sobra sa putsiro.
Ganito lang.
Isang sako yan eh.
Yung ganyan.
Ah, ganyan ba?
Kay ate galing yun. Ang sarap ng patula, no?
Sariwa. Buyang lang po, oh. Kagabi.
Namas-namas ay. Ang patula.
Sarap ay sariwa talaga. Ano pre? Buyang lang.
Yung mais na patsamba-tsamba din. <laughs> Bumunga din. Bumunga din. Tatamnan ko na ulit pala. Pwede na pala yung pilapil, ano?
May lagay mo nga sa maning na pagkain. Ayan.
Uy, yung pilapil, pwede na pala yun.
Maning!
Putulin mo't baka dalawa yan nandyan.
Isa. Dali na, kaya.
Ay, alam ko na naman yung isa mong magaling.
Nasa kama.
Nasa kama na naman yung tulog. Wala eh. Sabi ko yung pilapil, pwede ng tamnan. Eh, gusto ko ibabalutan ko rin ng mulching. Para din damuhin.